Hello guys! Maayong hapon. Naa na pud ta sa garden, guys, kay mangita ko, guys, kung asa nako itanom akong pitsay ug ang cilantro. Nga dinhing dapita naa naman ko'y gitanom. Kay dili naman gud kay mainit, guys, mabuhi na ng kuan, cilantro basta di na kay init. Unya guys, naka-recover na ni oh. Katong natabunan pa dug talong, gamay kay na karon ano nibalik siya pero gagmay kay dahon. At least naka na okay okay na siya. Dayon natay batong, guys. Duha ka buok ang isa, ambot nganong wala siya nisaka. Nya na ako'y kuan guys, batong tambok kayo na sa paso. Wa man namunga, namunga pa. Tambok kay siya. Nya wa namunga atong sili, guys, oh. Ni kuan pod siya sa kamunggay. Niangay siya sa kamunggay nga nag-ano sila, naggukod sila, guys. Daghan ba ni siya oh, ni dako ang sili. Nya daghan siya bunga. Atong napay talong diha, guys. Ay talong, batong, wala, dili siya ingon ani. Karon ni kuan siya ba, ni bukad. Ni uyon siya sa kamunggay. Nya daghan pa gyud kog sili, guys, na ako sa freezer. Last year pa yun niya karon oh. Pero manghatag man kog sili, guys, kung naay manhi diri niya. Sige, panguha kami, panguha sili kay ako ra man gyapon ni ipanglabay or mamatay ra pag winter. Atong kuan da, guys, o patula. Na-aksyon na siya og katay. Ambot uy, nganong wala man namunga na akong sayote. Mabay na ako ni giputol, guys, ang sayote kay basin bitaw makabunga ra siya. Pero wa man siya namunga uy. Nara oh. Mamunga lang ta ni kay di naman kay init. Pero nganong wa man siya namunga atong ting-init? Diyang dapita, guys, kani nga kamunggay gid nako na naputol tungod sa kuan. Aning sayote og sa patula. Napatay kuan oh, nisaka na kamote. Wala na ko nakita gahapon katong nanguha ako. Hala, mamunga unta ng sayote no. Pero na ko kuan, guys, gipabunga na ano. Ay gipatubo nga sayote. Narada, guys, oh. Midako lagi gyud ang sili. Dayon guys, kuan. Mga itong mga talong da, guys, oh. Nana siya mga bunga. Nana sila mga bunga tanan, guys. Nanay mga bulak oh. Nana sila yung mga bunga. Daghan siya bunga, guys, pero ang green gud nga talong, ano sili talong. Ang mga green gud ako nga talong, guys. Kuan kanang daghan gud siya bunga. Nya dako na pud atong okra. Dayon guys, nagbutang kog kuan, nagbutang kog kanang trellis ganina sa kuan ba, sa ampalaya. Na dito, guys, oh.
Didto na ko gikan. Nya tong gibutangan nako siya trellis para mukuan guys ba, mukatay. Makatayan siya kay bisan asa lang ka para ang kamunggay dili mabugatan. Nara guys, oh. Yan na po to sa ibabaw ang ano si ang ampalaya. Kay daghan siya bunga guys. O mo na akong gibutang oh, hagdan-hagdan gibutangan pa nato para mukatay na ni katay dito guys oh, ang ampalaya. Para nay kuan ba? Mukuan ang ampalaya mo daghan siya na siya makatayan. Kay nakita nako guys, daghan pag bunga nga gagmay. Masalipdan lang. Pero at least ano na guys, nay katayanan. Kana ako makapayas, wala ko damha nga mamulak di ay. So katong duha ka kapayas nga kuan lalaki di ay ito, ako na lang giibot kay kuan man pud uy, mag-winter naman pud uy, daghan kog tabunan, may lang lagi di pud mamatay. Nagyelo ang kamunggay. Gikatayan sa kuan ampalaya. So kani guys oh, gipang-ibot ba nako ni guys kay di ko ganahan nakoy taro kay grabe ni sila modaghan. Nya kay nanubo man pud. So gihayaan ko na lang oh. Napadiri oh. So kani nga kamunggay ni taas pod. Hala. So mao nang gin guys ang akong lingaw. Makalingaw ba akong naay garden? Makalingaw gyud ay pag naitanom. Okay guys. Dinhi tataman guys kay mangita ko dinhi na lang siguro nako itanom ang kuan guys, katong kuan guys ba, kanang cilantro ug ang pitsay. Dinhi na lang din nako siya itanom. Okay guys, dinhi ra tataman. Daghan kayong salamat. Bye bye.